Ayan na po si Ma'am.
Ah, kanina lang ako nag-post na pupunta kami dito kasi hindi ko alam yung location. So ayan guys, nandito kami ngayon sa Coron, Palawan.
Ipa-games na lang natin dala.
Hindi ko in-expect ganito karami yung tao. Tingnan nyo dyan.
At syempre, ang pinakamalupit at mamimigay talaga ng GCash.
Municipality of Coron, Palawan dahil sa pag-ayos ng ito. So sa sobrang dami na pumunta, hindi po namin alam, hindi po namin uh, in-expect na ganito. Kulang yung dala namin. Pero susubukan namin lahat na mabigyan yung mga nangangailangan. Pwede ba ba? Kung sino yung mas maingay, yun ang Oh, ito na. Tatawagin natin bago magsimula itong programa na to. Kailangan sumigaw tayo. Rosmar! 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 Ito na, ang pinakamalakas, walang iba, kundi si Rosmar!
Okay, simulan na natin. Simulan na natin. Ano? Paano? Simulan natin. Asan na yung natin? Mga iba pa. Start na, start na. Start na tayo. Okay, music muna tayo. Music.
Okay na po. Ang ganda, dahil tawag.
Lang po sana ako, ma'am. Tapos, ito po, ma'am, pangdagdag. Ma'am, ito po yung page namin. Ito po yung name po ng page namin. Thank you, ma'am! Tapos, ma'am, ito po yung F B name ko po. Ito po. Thank you, ma'am. Picture tayo! Dali! Kuya, pa-picture kami! Kuya, pwede pa-picture po kami? Thank you!
One, two.
So ayan guys, umakyat na kami dito sa taas kasi nagkakagulo na dun. Pero may pinangakuan ako na lola kanina na sobrang payat talaga. So papapasukin na lang natin dito sa sasakyan. Ayan si nanay. <laughs> Ayan. <laughs> So ayan, eh sara na lang muna po kasi maggagayahan sila. So may nak- nakita ko kasi guys, sabi niya puhunan lang po sa paglako ng saging na saba. So ayan, nanay, last money ko na talaga to dahil hindi pa ako nakaka-withdraw. Meron ako dito natitirang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan.
Ay, ma'am, salamat.
<laughs>
Nilalako ko ito, ma'am. Kasi wala na akong asawa.
ten thousand po para sa inyo. Oh, ilan po anak niyo?
Isa lang, ma'am, yung sa patay na. Yung asawa ko patay na rin. Salamat.
Ay, meron si nanay ten thousand pang tinda niya ng...
Ma'am, maglaban, makakandidato ka.
Ano po?
Magkandidato ka, ma'am.
Ay, hindi po ako tatakbo. <laughs> Pwede naman po tayo, nanay, tumulong kahit wala tayong posisyon, di ba?
Ma'am, salamat.
<laughs>
Sige, ma'am. Sa bait mo, ma'am, masyado.
Thank you po, Nay. Ingat po kayo. Tago niyo po muna, baka mawala sa inyo. Lagay natin sa bag niyo. Ayan, nalagay ko dito, ha.
Nilalako ko, ma'am, sa saba.
Eh, nanay, walang lock. Eh. Ayan. Ayan na.
Ma'am, salamat.
Sige pa. Thank you po. Huwag niyo na lang sabihin na wala nang natira. <laughs> Last na yan. Thank you po.
Daw ko.
Thank you po, Nay.
Yes.
Buksan na ng pakabayan ko.